Balita ko, maglo-loan ka, pero wala ka pa naka-enroll na bank account sa SSS. Ihanda mo ang iyong bank account at ATM. Maghanda ka din ng government ID. Sa iyong browser, i-type mo yung SSS. At pindutin mo ang search or go. Login mo yung account mo. Browser ang gamitin para ma-access mo yung mga options ng site. Dahil di nakikita ang disbursement option sa SSS app. Kapag naka-login ka na, may lalabas na notification. Maaari mo yon basahin para lumabas yung option sa ilalim ng services. Long press mo ang services. Hanapin mo yung disbursement modules. At long press mo para lumabas yung disbursement account enrollment modules. Pindutin mo yun at may lalabas na reminder. Pindutin mo yung I clarify at proceed. Tapos lalabas na ang form para mag-fill up ka ng iyong bank account or e-wallet. Kung bank account ang pinili mo, ilagay mo ang iyong account at mag-submit ng picture ng iyong ATM, government ID at selfie na hawak mo ang ATM at ID. Kung sakali na hindi maging successful, ulitin mo lang at kailangan sundin ang nakalagay sa instruction. Hanggang sabihin sa notification na yung application mo ay to be submitted to SSS. Maghintay ng ilang oras o araw at pag makita mo na pumasok na ang bank account na inilagay mo, maaari ka na mag-loan. Paalala, kailangan na sarili mo bank account ang gagamitin.